Hello everyone! So, share ko lang sa video na to guys, na few weeks ago, si Rian nagkaroon sila sa school ng pag-check ng mata. So, nag-conduct sa school ng checking of vision, ganyan. Wherein gumamit yung teacher ng Snellen chart and then like ganito, like cover mo yung left, gamitin mo yung right eye, magbasa, and then ganyan naman, baliktaran. So, pinagbasa sila, chinek yung mata nila kung okay. And then, after ng school nila Rian, pag sundo ko sa kanya, kinausap ako ng teacher na yung right eye daw ni Rian eh hindi masyadong nakaka-recognize ng letters o yung part na medyo maliliit na na dapat eh nababasa pa talaga nila. Si Rian, iba yung pagkakabasa niya or mali yung nababanggit niyang letter. And then, trinay daw ni teacher na ilipat-lipat ng pwesto kasi baka nga dahil lang sa lightning, pero ganun pa rin daw. So, in-advise ako na much better kung ipapacheck namin si Rian kaagad para at least kung meron man maagapan. Siyempre, ang ginawa ko nung time na yun, after namin, nung pagka-uwi na pagka-uwi namin, dumiretso ako ng Medical City, pinabook ko agad ng appointment for Opta kasi ang Opta, hindi naman yan agad na pag walk-in, pwede ka magpa-check. So, magpapaset ka pa talaga ng appointment. Then, pinaset ko agad, nagpabook agad ako ng schedule for Rian. And then, October 24, Friday, yeah, last Friday, yun na nga, na-check na yung mata ni Rian. And we're so blessed na natapat kami sa napakabait na Opta. And hindi talaga ako na nag-hesitate na magtanong na magtanong. So, nalaman ko talaga yung mga gusto kong malaman. And ang nakakatuwa pa kasi, nalibre kami dun sa drops. Pag bata pala kasi, hindi siya katulad ng, like yung mga pag-check, mga free check-up sa mga, ano, sa mga bilihan ng salamin. Kasi nung nabalitaan ko yon or nung in-update ako ni teacher ng gano'n, nag-try kami pumunta sa mall kasi nga, di ba may mga free check-up sa mga salamin. Kala ko pwede ko ipa-check si Rian doon, ipasilip. So, hindi pala. Pag bata kasi may pinapatak, may drops na ginagamit. Like, chinek na yung mata ni Rian, chinek ng Opta, tapos, nang walang anything na pinapatak. Tapos, after nun, di nakuha yung grado ng left and right. After nun, may papatakan, may ipapatak. And then, after 10 minutes, papatak ulit. After 10 minutes, papatak ulit. Then, after 10 minutes, i-check ulit dun sa same machine na ginamit. Kasi may possible na magkaroon ng changes compare dun sa chinek yung mata niya nang walang anything na pinatak. And then, yung chinek yung mata niya na may pinatak na. Iko-compare yun kasi mas accurate yung pangalawa, yung may pinatak na kasi parang kumbaga mas nare-relax na daw yung mga muscle doon. Yun yung pinaka-normal. Possible na tumaas, possible na bumaba, ganun. And then, na-check nga na both eyes ni Rian ay may grado. And then, Gladly lang na hindi ganun kataas. So, mababa lang naman siya. Mas mataas nga yung grado ng right eye compare sa left eye, pero parehong meron. Though hindi naman siya ganun kataas. Pero yung level, eh, kailangan na siyang magsalamin. So, pinasalaminan. Like, yung level ng mata ni Rian, hindi mo nang sinakto ganun yung salamin niya. Parang kinalahati mo na para hindi siya manibago. And then, sa January, yung next na balik namin. So, nakakatuwa lang kasi, ayun nga, at least kahit papano napacheck kaagad. And thankful din, super thankful dun sa school nila Rian, na nagkakaroon ng mga ganong klaseng activities or mga ganong program. Kasi kami, personally, well, hindi ko naman na-observe na like gumaganyan ang mata si Rian pag nagbabasa. Wala akong anything na signs na nakita na may problem si Rian sa mata. So, buti na lang and thankful talaga na nagkaroon ng gano'n na activity sa school kasi nagka-idea ako na ipa-check. Kasi kung hindi, baka tumagal ng ganun, tapos hindi pala, hindi naagapan, baka lalong tumaas. So, kaya maganda pa rin talaga na sa mga parents na yung nakikipag-coordinate tayo sa mga teachers, ganyan. And ayun nga, ang bait nung opta na anuhan namin, very approachable, napakalambing sa bata. Hindi siya yung doktor na parang laging nagmamadali. Sinabi ko nga, "Dok, buti po na hindi kayo," basta nakakwentuhan ko siya na nakakwentuhan. And then, <laughs> napasubscribe ko pa siya sa YouTube namin. And then, napa-follow ko pa siya sa Facebook page. Kasi, pag every time kasi na nag-video ako sa hospital or sa mga lugar na may mga signs na bawal mag-take ng video or photo, nagpapaalam ako, "Doc, okay lang po kayang videohan?" mga ganyan, para at least may consent pa rin. And, tas alam na rin naman natin i-limit kung alin yung dapat i-post sa public or kung ano yung dapat. And then, ask consent din kung, "Doc, if ever ba na i-upload ko to, okay lang po na makita yung mukha nyo o i-cover ko po kayo," parang ganun. And then, yun yung ano na yun. So, January babalik kami para i-check kung kailangan i-adjust yung eyeglasses ni Rian, kung may changes, ganun. So, yun lang, na-share ko lang sa inyo. Kaya, yun nga mga mamis, baka katulad rin ko kayo na kala nyo okay lang din yung, pero maganda dito sa school nila, maganda nga kasi na-check na. Pero just so you know lang na mas maganda pa rin talaga na kahit hindi tayo nakakakita ng mga signs, kung may chance, ipa-check para at least kung hanggat pwede pang agapan, maagapan, hanggat pwede pang kontrolin, makokontrol. Kasi katulad nga nito, wala akong idea kasi wala akong nakikita sa kanya na any, ano eh, Pero buti na lang din, yun nga, nabanggit ni teacher na gano'n. So, yun lang guys. Thank you for watching this video. Sana support nyo kami lagi sa Facebook page. Huwag kayo mag-skip ng ads sa YouTube as well. Please subscribe. Mag-react kayo. Baka naman. <laughs> Comment kung may mga questions. And thank you sa lahat ng sumusuporta. Bye-bye!